Breathtaking moment? Magandang tanawin? Little Europe? Instagrammable views? Ang lahat ng yan ay mapapanood dito sa Hello mga karhar! Welcome sa ating panibagong vlog. At kayo ngayon nanonood sa ating KweenHaruTV. Nung ako'y patungo sa People's Park in the Skies, may napansin ako mga karhar na isang napakagandang parke na matatagpuan lang dito sa Tagaytay City. So, samahan niyo ako ngayon tuklasin ang ganda at kali-ali ng lugar na ito. Tinatawag nga itong Little Europe of Tagaytay. So, guys, excited na ako, no? Natuklasin itong lugar na ito upang mapakita ko sa inyo kung gaano kaganda itong crosswind ng Tagaytay. So ano pang hinihintay mo guys, Carhartt? Tara na! Sama na! Rampa na! Gora na! Dito sa Crosswind Tagaytay. Crosswind is located along Barangay Iruhin, Central Calamba Road in Tagaytay City. It is an hour away from Manila and a 5 minutes drive from the popular Picnic Grove. Make your way to this leisure community through the South Luzon Expressway via Santa Rosa, Batangas, Alabang through the Anghari Road. At mga kaharhar, sa laki nito, maaari ka magtumbling-tumbling pabalik-baliktad. Talaga naman, mai-enjoy mo ang relaxing ng pine trees at ng beauty ng nature dito sa lugar ng Crosswind. Kung motor ang dala mo mga kaharhar, medyo malayo nga lang yung kanilang parking area. Pero kung four wheels naman ang dala mo, marami kang mapapagpaparkingan dyan sa mga gilid-gilid lamang. Tulad niyang nakikita nyo, my God. Diba? So dito mga kaharhar, bawal magdala ng pagkain kasi meron mga kanya-kanyang station na pwede mong pagpalitan nung ticket na binili mo doon sa gate ng Crosswind Tagaytay.
Sana all.
So may mga restaurant na pwede mong pagpalitan ng ticket dyan sa Crosswind Tagaytay. So hanap lang tayo ng parking, then lakad-lakad tayo ng konti, tapos explore natin itong beauty o ganda ng Crosswind Tagaytay. Look at that, guys!
Wow.
Amazing!
Kung ikaw ay talaga naman toxic na sa city o sa baba sa Maynila, na nararamdaman mo sa trabaho, sa pag-aaral, let's go na rito sa Tagaytay Crosswind. Talaga namang marirelax ka at magkakaroon ka ng parang refreshing sa iyong katawan. Diba?
Ang galing! Ang galing!
Dahil nga medyo padilim na kami pumunta rito mga ka-RR, mapapansin ninyo talaga meron na nagbubukas sa mga ilaw. So, isa yun sa mga attraction din nila kung bakit dinadayo itong Crosswind Tagaytay.
What?
Pero laban lang mga ka-RR, kayang-kaya natin itong paglabanan at makuwanan ang lahat ng anggulo ng Crosswind Tagaytay. Gusto mo yan?
Talaga, Charmin?
Kaya nandito tayo ngayon sa pinakadulo ng Crosswind Tagaytay. Pero alam nyo ba guys, meron pa magagandang spot. Pero kasi nga sabi kanina, nung guard, hindi na daw pwede pumunta doon yung mga naka-motor. So, kung naka-motor, so sad, hindi ko kayo madadala doon sa magandang lugar na yon ng Crosswind Tagaytay. I-try naman natin mga ka-RR na maglakad-lakad. Diba? Parang hindi naman tayo rayumahin. <laughs> Charot! So kung nakita niyo kanina, no, akala ko pwede na mag-parking doon, di pa pala. <laughs> Pero anyways guys, doon pa nga daw sa pinakababa. Ayan, doon sa pinakadulong yan. Doon pwede mag-parking. Oh my God! Ang layo. Pero enjoy naman talaga yung ambience, pati na rin yung atmosphere ng Crosswind Tagaytay. O siya mga ka-RR, parking muna tayo. Eto na. Let's go!
Dito po tayo sa Amerika.
So mga ka-RR, dito naman tayo ngayon sa Christmas store nila. Pero hindi to nag-ooperate ngayon, pero naka-display dito yung Christmas house nila. Kasi alam niyo naman, no, mga ka-RR, June pa lang ngayon. So, mga siguro September, October, di-display na ulit sila ng pang-Christmas dito sa Crosswind. So dahil magdidilim na din guys, ay nako, ay nagyaya na itong kasama kong umuwi. Pero sabi ko nga, naalala ko, oops, may food pa pala.
What?
Kaya dapat pumunta tayo doon sa kanilang store upang papalitan yung ticket na aming binili. Ayun!
At dito nga namin guys, pinapalitan ang aming ticket na aming binili mula doon sa gate or entrance ng Crosswind Tagaytay dito sa Coffee Project. Yan, napakaganda rin ang ambience dito. Pwede ka mag-selfie-selfie. Very Instagrammable. Saka guys, no, take note of this, no. Medyo pricey ang kanilang mga binibenta rito. Pero kung afford mo naman, why not? Kasi yung 400 na aming binayaran ay kukulangin yun para sa dalawang tao. At yun lang nga, natapos na ang araw na ito para sa amin. So, guys, samahan niyo po muli kami para sa aming panibagong vlog sa mga sunod na araw. At hanggang dito na lamang ang aming video. Naway nagustuhan ninyo ang aming video dito sa Crosswind Tagaytay. Kung may mga comment, suggestion kayo, don't forget to hit the comment section para malaman namin kung ano ang inyong mga gusto pang puntahan. So, malay nyo guys, no, sa mga sunod na araw, baka lungsod o bayan nyo naman ang aming pupuntahan. So, hanggang dito na lamang muli, mula rito sa Crosswind Tagaytay. Paalam! Shout out time!